3 minutes na ang walang boda. Kaya may mga tambay.
Matitengga na naman tayo nun.
Nandito kaya ngayon yun? Nandito kaya ngayon?
Ang dami niyan.
Uy, si BEKI Gangster! Uy!
Nakaligtas sila sa ngayon. Sa susunod kong pag-atake, hindi na sila makakaligtas. Uy! Nakaligtas sila ah. <laughs> Asa kaya yung mga tatlong sagbe? May magandang balita.
Buhay ng gangsta, buhay ng gangsta.
May magandang balita ako sa inyo mga nakshi.
Ano yan, mami?
Gusto ko yan, ma. Alam ko na agad yan.
Toilet, nagkakalat sa kalsada.
Ano pa? Ano pa? Tara na, tara na.
Kailangan ko ng tulong nyo.
Gusto ko yan.
Ano pa hinantay mo? Tara! Tama na! Tama na!
Kabukera, I'm a kabukera, I'm a kabukera. Ka na ala beauty queen, aura ko'y will make you scream. Ganda kong nagniningning, lalo kang mapapatingin. Di ko na kailangan na magpaganda, dating ko palang panalo na. Di ko need ng filter sa camera, naturang ganda ay bandera. Di ko kailangan sumabay pa sa uso, ako'y magiging ako na aking ginusto. I'm a kabukera, ganda ko'y irarapat, di magpapatinag sa sasabihin ng iba. I'm a kabukera.
Susupsupin na naman tayo na walang sawa.
Sin ka dyan, tol.
Nakikita niyo ba yung nakikita ko? Oo, Mi. Asan yung isa?
Eto, Mi, oh.
O, tara. Lola.
Raba. Patay kayo ngayon. Ano, di mo titigilan?
Ibon mo.
Asim! Eh, barbalin mo ako. Bilisan mo, ako naman dyan. Bilisan niyo, wala.
Kailangan ko ng tulong nyo.
Ano pa hinantay mo? Tara na!
Next na play.
Go.
Tama na! Tama na!
Lusog. Wow! Wow! Ah,
Ang ganda.
Ano, di mo titigilan?
Ma! Sige, walang nakakita. Bilisan niyo dyan. Ako na sunod.
Sige, ibuon mo.
Bisa mo, ipasok mo.
Sige, walang nakakita.
Sige. Patakbo-takbo ka pa, ha?
Ibuon mo.
Asim.
Eh, barbalin mo ako.
Bilisan mo. Ako naman dyan. Bilisan niyo. Wala, wala.